Dahil dumadami na po ang ating mga alaga, hindi na po ubra na puro feeds na lang ang ipakain natin sa kanila. Kailangan po ay makaisip tayo ng paraan para makatipid. Tulad nitong mga reject na gulay galing sa palengke. Ito po ay ibigay sa akin ng aking pong tatay at gigilingin natin para magamit dagdag sa pagkain ng ating mga alaga.
Don't you surrender in the fight.
Malaking tulong po ang food processor na ito para po magiling itong mga gulay na ito para dumami sila at madaling matuka ng mga manok at ng mga pato.
Keep on doing what you know is right. Dali na. Hawakan mo to.
Dito ko na po ihalo ang isang tabo ng feeds para po sa pagkain nila, para mas maging masustansya at magandang epekto nito sa kanilang mga katawan. Ito na sila, tuwing umaga nag-aabang sila dito sa harapan ng pintuan ng kusina namin. Talagang gutom na gutom na sila at tara, magpakain na tayo ng mga alagang ito. Gustong gusto nila itong pinaghalong feed saka gulay. Lugi talaga itong mga manok sa mga patong to dahil mas malalakas silang sumungkab. Hindi tulad ng mga manok na tutukalan talaga. Sa ganitong paraan po eh malaki ang naititipid natin sa patuka o pagkain ng mga alagang ito. At habang nagkakainan sila sa baba, umakyat muna ako dito sa harapan ng terrace upang silipin ang mga tanim natin. Gulay at prutas dito sa ating munting terrace. Sabayan pa ng magandang sikat ng araw sa umagang ito. Napakabuti ng Diyos.